I'm feeling very, very strong and very energetic. Sana na lang, wag na lang yung magpakalat ng fake news. Let's just all work together, positive tayo, lalo na Pasko ngayon.
Mariing pinabulaanan ni House Speaker Martin Romualdez ang kumakalat na balitang na-stroke raw siya at na-ospital. Para sa speaker, pinakalat lang ito ng mga kritiko ng kaliwa't kanang investigasyon ng Kamara. Magandang hapon, ako si Gerg Cahiles. Simulan na natin ang Weekend Agenda. Panibagong harassment ng China sa West Philippine Sea. Mga barko ng BFAR, tinutukan ng laser ng nasa 5 minuto. PNP, hinigpitan ang seguridad sa gitna ng holiday season at umiinit na tensyon sa politika. Mga hakbang para matiyak ang kaligtasan sa kalsada, pinaiigting na rin ng LTO. House Quad Committee nakatakdang maglabas ng initial investigation report. Pagbabalik ng Pilipinas sa ICC, irerekomenda raw ng isang kongresista. Caloocan Bishop at CBCP President Pablo Virgilio David ganap ng kardinal. At Pangulong Bongbong Marcos pinangunahan ang annual gift-giving day sa Malacañang. Nasa 2,000 bata binigyan ng regalo. Isa na namang harassment ng China sa West Philippine Sea. Sa bagong labas na video mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kita ang umano'y pagtutok ng laser sa BRP Datu Matanam at BRP Datu Tamblot sa Hasa-Hasa Shoal. Nangyari raw yan alas 8 ng gabi ng December 2 at tumagal ng may 5 minuto. Ayon sa mga sakay ng barko, masakit sa mata ang pag-laser sa kanila ng barko ng China. Naglayag ang mga barko ng Pilipinas sa lugar para maghatid ng gasolina at pagkain sa mga mangingisda doon. Sa gitna ng patuloy na pambubuli ng China, pinag-iisipan na raw ng mga otoridad ang pagpapadala ng warship sa West Philippine Sea. Pero giit ng Coast Guard, ang desisyon ay nasa Pangulo pa rin bilang Commander-in-Chief.
Sa gitna ng holiday season at umiinit na tensyon sa politika, ipinag-utos ni PNP Chief Rommel Francisco Marbil ang paghihigpit sa seguridad sa buong bansa. Kabilang dyan ang pagpapaigting ng police visibility sa pamamagitan ng regular na patrolya at pag-deploy ng karagdagang tauhan sa mga itinuturing na high-traffic area tulad ng mall at transport hub. Naghahanda rin ang PNP sa mga inaasahang protesta, kabilang ang ikinasang prayer rally ng Iglesia ni Cristo laban sa mga panawagang patalsikin sa pwesto si VP Sara Duterte. Hihigpitan din daw ng pulisya ang kanilang operasyon kontra cybercrime. Pinaigting na rin ng Land Transportation Office ang kanilang mga hakbang para matiyak ang kaligtasan sa kalsada ngayong Christmas season. Inatasan ni LTO Chief Vigor Mendoza ang kanilang regional directors na magpadala ng karagdagang tauhan, partikular sa mga dinaraanan ng truck. Anya, dapat suriing mabuti ang roadworthiness ng truck lalo na sa mga expressway. Kasunod yan ng dalawang malagim na aksidente kamakailan sa Parañaque City at Kamuning Flyover sa Quezon City. Kaugnay pa rin ang seguridad ngayong Kapaskuhan, makakausap natin si NCRPO Regional Director Police Brigadier General Anthony Aberin. Magandang gabi po, General Aberin.
Magandang gabi rin po.
Sir, kamusta po ang overall security plan dito sa Metro Manila ngayong Christmas season?
Of course, ang inyong NCRPO ay handang-handa na po para sa Kapaskuhan. Parte po ng aming paghahanda ay ang pag-deploy po ng mahigit 10,000 pulis sa kalsada para pangalagaan ang seguridad ng bawat isa. Sila po ay ating ipapakalat sa mga places of convergence gaya ng mga simbahan, transport terminals, malls at vital installations at iba pang mga lugar. Aside from the deployment ng additional personnel po natin, nagdagdag din po tayo ng mga police assistance desk sa nabanggit na lugar para doon po dumulog ang ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong o assistance mula sa kapulisan.
Sir, currently ano po yung alert status natin dito sa Metro Manila?
Dito po sa amin sa NCRPO ay nag-declare po kami ng heightened alert status gawa nga po sa dumadagsang mga kababayan natin sa Metro Police and at the same time para sa preparasyon po namin para sa Feast of Nazarene sa January po.
Okay, pero pag sinabi po natin, sir, na heightened alert, ano pong ibig sabihin nito?
Wala po tayong mga leave at saka yung ang magiging implikasyon po nito, nag-declare po natin na yung Christmas at New Year's break po ng mga NCRPO personnel ay Hindi na po kagaya na dati na mahaba. Ngayon po ay iiksian po natin ng konti kasi po nga kailangan po natin ng dagdag na puwersa sa ating mga kalsada para sa ating mga police visibility patrols po.
Sir, batay po sa ating intelligence monitoring, may nakikita po ba tayong mga posibleng banta ngayong Christmas season?
Sa ngayon po, wala po tayong namomonitor o natatanggap na pagbabanta sa seguridad dito sa NCR. Magpagayon pa man, patuloy po ang pinaigting na aggressive stance po at proactive measures po ng inyong NCRPO. At pinaigting din po namin ang intensified information gathering, of course in coordination with other law enforcement agencies at mga stakeholders para masiguro po ang kaligtasan ng bawat isa.
Nabanggit po ni General Marbil po na kasama po sa inyong binabantayan ngayong Kapaskuhan ay yung cybercrime activities, mga scam na bumibiktima sa ating mga kababayan.
Opo.
Ano-ano po ba yung mga nauusong modus online ngayon na inyong binabantayan po?
Actually po, yung mga cybercrimes po, yung ang talaga pong may forte niya na nag-address po sa mga investigation ay yung anti-cybercrime group. However, dito po sa NCRPO, lahat po ng karamihan po sa mga reklamo na dumadating po sa amin ay yung pong pag-iestapa, paghingi ng mga ano sa online na skimming po. Tapos <clears throat> nadadaya po sila sa mga pinapadalang pera. Pero lahat po ng mga reklamong yon ay inire-refer po natin sa Anti-Cybercrime Group kasi po sila po yung may technical expertise po sa pag-iimbestiga sa mga ganong klaseng kaso po.
General, isang concern din po ngayong Kapaskuhan ay yung traffic. Alam po natin na hindi kayo yung main agency na tumututok dito, pero kamusta po yung coordination ninyo sa MMDA at saka sa Highway Patrol Group?
Maayos po yung coordination po namin sa MMDA at saka sa Highway Patrol Group. Actually po, hindi lang po sila yung, kung minsan ay tumutulong po yung ating local police sa pagdadirect po ng traffic sa kanilang mga nasasakupan. And at the same time po ay tayo rin po ay tumutulong sa pagbibigay ng mga babala or advisory sa ating mga kababayan kung saan po yung pwedeng daanan, alternate routes, and at the same time saan po yung matraffic ng mga lugar para yung mga kababayan po natin ay hindi na po sila pumasok sa mga ganong kalsada po.
General, pag-usapan po natin itong planong prayer rally ng Iglesia ni Cristo bilang suporta kay VP Sara Duterte. May coordination na po ba ito sa inyo at kailan daw po ito at saan mangyayari?
Opo. Sa ngayon po, ang pagkakaalam ko po ay may coordination po yung Iglesia ni Cristo sa specifically sa Quezon City Police District po. And ang pagkakaalam ko po ay May mga rally po pero parang in closed door po ata. Kung hindi po ako nagkakamali, ang narinig ko po ay doon po ata sa Bulacan. But I'm not sure kung doon po.
Oh, okay.
Parang narinig ko lang po sa isang miyembro ng Iglesia ni Cristo.
Oo, kasi definitely malaki po rin na maging epekto niyan sa trapiko. At I'm sure, oo.
Actually po, kung titignan nyo, hindi po masyadong problema kasi alam na mo na po natin na yung Iglesia ni Cristo po ay isa pang maayos po na organisasyon at saka religion po na sumusunod po sa ating batas. At naniniwala ako na yung rally or pagtitipon na yon ay para lang ipahayag po nila at ipaalam sa ating mga kababayan kung ano po yung stand po ng aming simbahan when it comes doon sa mga nangyayaring political po dito sa bansa.
Okay. Just the same, General, paano niyo po pinaghahandaan ito kung sakali po?
Actually po ay may mga nakahanda po tayong mga personnel para diyan. Aside from the police visibility na nabanggit po kanina, ay may CDM contingent po tayo na hindi po natin binubunot para sa police visibility. Para in case po na may mga lightning rallies sa kalsada, sila po yung binubunot natin na dinideploy para pangalagaan ang seguridad ng bawat isa. And aside from that po ay ino-augment po kami ng Region 4A at saka Region 3 at nagpapadala po sila ng dagdag na tao kung kailangan po at hindi na po sapat yung personnel po ng NCRPO na dinideploy po natin.
Alright, maraming salamat po, Metro Manila Police Chief, Brigadier General Anthony Aberin. Samantala, papayagang dumaan sa EDSA ang provincial buses ngayong holiday season. Pinagbigyan ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang hiling ng grupo ng provincial buses para mas mapabilis ang biyahe at makapagsakay ng mas maraming pasahero. Sa pulong ng mga kinatawan ng bus at ni MMDA Chairman Romando Artes, na pagkasunduan na papayagan silang dumaan sa EDSA mula 10 p.m. hanggang 5 a.m. sa December 20 hanggang 25 at January 3. Maghapon naman silang papayagan sa EDSA mula December 26 hanggang January 2. Ayon sa ilang bus operator, magandang pamasko ito ng MMDA para sa kanila at sa mga pasahero.
Ito po ay para i-accommodate sila at yung mga pasahero at bumilis po yung turnaround.
Malaking tulong yan dahil mapapabilis yung biyahe ng bus papalabas ng EDSA to Camachile. Kasi oras, diesel, napakalaking bagay nun.
Isinusulong ng isang kongresista na bumalik ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng International Criminal Court. Ito o isa ito sa posibleng lamanin ng initial investigation report ng House Quad Committee na nakatakdang ihain sa plenaryo ngayong buwan. Yan ang agenda report ni Zandro Ochona.
Nakatakdang ilabas ng House Quadcom ang kanilang initial committee report bago ang kanilang Christmas break sa December 21. Ayon sa lead chairman na si Representative Robert Ace Barbers, ito ang kanilang progress report sa ilang mga batas na nalikha at aamyendahan matapos ang mga pagdinig. Kasama na dito ang apat na panukalang amyenda, kabilang na ang sa Dangerous Drugs Act. Dagdag pa niya, kung aaprubahan ng Kamara ang partial committee report, may posibilidad ding makasama ito sa legislative agenda ng Pangulo. Kabilang naman sa isinusulong na mapasama sa partial committee report ang pagbabalik ng membership ng Pilipinas sa International Criminal Court.
I do not subscribe to the opinion that we are surrendering our sovereignty by that, because we can still exercise jurisdiction.
Kapag nakabalik kasi sa ICC, maaaring magpasaklolo sa kanila sa mga kasong hindi na kayang dinggin ng mga korte sa Pilipinas.
At least with the International Criminal Court, meron tayong tinatawag na court of last resort. Meaning kung hindi, hindi, hindi talaga kayanin ng Philippine Court, we can solicit the help of the International Tribunal, and that is the ICC, to help us resolve.
Ngunit kakailanganin pa ng komite na pagbotohan ito ng lahat ng miyembro bago ito mapasama sa partial committee report ng Quadcom. Samantala, sa Lunes, nakatakdang ipagpatuloy ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang pagdinig kaugnay sa umano'y maling paggasta ng confidential funds ng Office of the Vice President at DepEd sa ilalim ng pamumuno ni Vice President Sara Duterte. Nakatakda na ring maglabas ng partial findings ang komite. Para sa Weekend Agenda, Zandro Ochona, BNC.
Pinabulaanan ni House Speaker Martin Romualdez ang bali-balitang na-stroke at dinala siya umano sa ospital. Tiniyak ni Romualdez na maayos ang lagay ng kanyang kalusugan at nagagampanan niya ang kanyang mga responsibilidad.
Feeling very, very strong and very energetic. Sana na lang, wag na lang yung magpakalat ng fake news. Let's just all work together, positive tayo, lalo na Pasko ngayon.
Naniniwala rin si Romualdez na ang mga kritiko ng Kamara ang nasa likod ng umano'y fake news.
Siguro naman sa mga detractors ng House, lalo na sa nangyayari po sa mga hearings natin at siyempre naman na may nagbabatikos. Kumbaga, kasama din talaga yan sa trabaho natin pero iwasan na lang natin pagkakalat ng fake news.
Caloocan Bishop Pablo Virgilio David, ganap ng kardinal. Susunod yan sa agenda.
When Christmas time comes around, I become a child again.
The time of year when there's magic in the air.
Good evening po. Here's your Boss George Yang? Mr. Jose Mari Chan?
It's great to be a child again at Christmas and all through the year.
Merry Christmas!
Ngayong Pasko, may regalo ang Arena Plus para sa'yo. Get a welcome bonus of 3,188 pesos with us para tuloy ang saya sa bawat laro ngayong Pasko. Arena Plus ang bahala sa saya ng buong barkada. Manood ng NBA sa Arena Plus and score up to 10,000 pesos daily bonus plus a chance to win multiple bonuses.
Maligayang Arena Plus ko.
Beauty, health, adventure. This is for you. Join Marie Lozano where she uncovers the untold stories and unexpected surprises in the world of lifestyle.
We wanted to create a space where we could dive into these topics not just by talking to experts, but experiencing the topics firsthand.
Let me tell you about the Lifestyle Lab.
On BNC, the Bilyonaryo News Channel.
Good morning, I'm Mikey Oreta, and you're watching Basis Points, where we dive deep into the numbers and the stories that drive our economy and shape our world.
Stay ahead of the curve with the latest on financial dynamics.
Government officials are praising the recent move by the S&P Global. The Philippine stock market continues to plummet. The Philippine Economic Zone Authority is on track.
Join us as we delve into the evolving economic landscape. Mikey Oreta, Basis Points, 9:30 a.m. Only on BNC, the Bilyonaryo News Channel.
Good morning, I'm Ferdy Salvador, and welcome to Industry Beacon, where we shine a light on the trailblazers, the disruptors, and the leaders shaping our future.
The industry changes quite rapidly.
The industry has evolved, and in fact, now it's really like a multidisciplinary approach.
We know where to go. <laughs> We've got our comfort zone.
Those are early manifestations, Ferdy, of what
I'm happy you told me that because now I know I'm not getting Alzheimer's.
<laughs> Industry Beacon on BNC, the Bilyonaryo News Channel.
It has no authorization.
We hope and pray that it will not
rise. Thanks for having me here.
An orchestrated
By myself, basically. We always say that.
It depends.
A well-concerted effort.
Perhaps I can reiterate.
My greatest beef steak. <laughs> Iba na iba pala yun.
Ganap ng kardinal si Caloocan Bishop Pablo Virgilio David. Isa siya sa 21 bagong kardinal na hinirang ni Pope Francis sa St. Peter's Basilica sa Vatican. Si David na ang ikasampung Pilipinong naitalaga sa ikalawang pinakamataas na posisyon sa Simbahang Katoliko. Bukod sa pagiging obispo ng Caloocan, siya rin ang pinuno ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Nagsilbi rin siya bilang Vice President ng Federation of Asian Bishops' Conferences. Balita naman sa ibang bansa, nagdeklara na ng pagkapanalo ang mga rebelde sa civil war sa Syria. Ayon sa mga ulat, nakalipad na paalis ng Damascus si President Bashar al-Assad at hindi alam kung saan siya nagtungo. Inanunsyo rin ng mga rebelde na fully liberated na umano ang central city na Homs. 2011 na magsimula ang malawakang giyera laban sa 24-year authoritarian rule ni al-Assad. Sa tensyon naman sa South Korea, arestado ang dating defense minister ng bansa na si Kim Yong-hyun. Kabilang siya at si President Yoon Suk-yeol sa mga iniimbestigahan dahil sa umano'y paghihimagsik. Kasunod yan ang biglaang pagdeklara ng martial law ni Yoon noong nakaraang Martes. Nitong Sabado, hindi nagtagumpay ang opposition party sa inihaing mosyon sa parliament para patalsikin sa pwesto si Yoon. Pero naniniwala ang ruling party na nakatakda ring mag-resign mismo si Yoon. Balik sa international stage si US President-elect Donald Trump sa pagdalo niya sa muling pagbubukas sa publiko ng Notre Dame Cathedral sa Paris. Kabilang si Trump sa heads of state and government na naimbitahan sa event na ginanap makalipas ang 5.5 taon matapos tupukin ng sunog ang cathedral. Katabi ni Trump si French President Emmanuel Macron sa front row. Nagkaroon din ng trilateral meeting si President-elect Trump kay Macron at Ukraine President Volodymyr Zelensky. Nakipagkita rin si Trump kay Prince William ng Britain. Pangulong Bongbong Marcos may maagang pamasko sa nasa 2,000 bata sa Malacañang. Susunod yan sa agenda.
Loves na loves sa Linamnam.
Maximum perfect. Direk, hayaan mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
May mga premyong pwede mapanalunan. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Plus sa saya!
This is Weather HQ.
Good morning. Welcome to Weather HQ. I'm Paolo Del Rosario. Today's headline.
Get to know the latest weather update and forecast with information to help us understand important aspects regarding our climate.
Will help to prevent flash flooding.
To provide access to clean water and the system level services to everybody who needs it.
Kung alala po natin, ang northeasterly wind flow po ay malamig na hangin po.
Whatever the weather, here on BNC.
Weather HQ, 9 a.m. The Bilyonaryo News Channel.
Magandang araw, Pilipinas! Sa bawat issue may iba't ibang anggulo.
Sa bawat storya may iba't ibang kwento.
Himayin natin ang bawat sulok at bawat kanto mula sa iba't ibang perspektibo na madaling maintindihan ng karaniwang mamamayan.
Every Saturday lang po kami 10:30 to 11:30 a.m. Kaya huwag kayong papahuli, mga kababayan. Manatiling may pakialam sa mga isyu sa ating bansa kung kaya samahan niyo kami dito lang sa
Kuwatro Kantos!
Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon ngayong darating na linggo. Makakausap natin si PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon din po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay. Sa kasalukuyan nga ay ITCZ o Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto sa Mindanao, shear line nakakaapekto sa silangang bahagi ng Central at Southern Luzon, at Northeast Monsoon ang nakakaapekto sa Northern Luzon. Asahan nga natin na magdadala ng maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat pagkulog ang ITCZ sa Visayas, Mindanao at Palawan. Shear line naman ang magdadala ng ulan at mga pulupulong kidlat kulog sa Bicol Region, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Laguna, Rizal, Quezon at Aurora. Amihan o Northeast Monsoon magdadala ng maulap na papawirin at mga ulan sa Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region, sa Ilocos Region at nalalabing bahagi ng Central Luzon, partly cloudy to cloudy skies at may mga tsansa na mahinang pag-ulan at sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, partly cloudy to cloudy skies rin naman at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Meron din tayong nakataas na gale warning sa seaboards ng Northern Luzon, kaya kung maaari ay huwag muna tayong pumalaot sa mga lugar na iyon dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng karagatan. At yan nga po munang latest mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, Veronica Torres.
Ma'am, mabilis lang po, ano? So ibig sabihin ba niyan ay magiging medyo maulan sa araw ng Pasko o habang papalapit yung araw ng Pasko?
Sa ngayon naman ay may kalayuan pa yung Pasko, pero base sa ating 5-day weather outlook, posible pang patuloy ang fair weather conditions sa Metro Manila. Pero titignan po natin kung paano magpo-progress yung mga weather system natin at babantayan natin kung makita ba natin in the next 5 days kung magiging maulan po sa pagdating ng Pasko po.
Alright, maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Namigay naman ng maagang aginaldo si Pangulong Bongbong Marcos na nasa 2,000 bata sa Malacañang. Nakiisa rin siya sa pagdiriwang ng Feast of the Immaculate Conception. Yan ang agenda report ni Bea de la Cruz.
Muling binuksan ng palasyo ang pintuan para sa may 2,000 kapuspalad ng mga bata ngayong araw. Para ito sa ikatlong taon ng Balik Sigla, Bigay Saya Nationwide Gift-Giving Day Activity sa Kalayaan Grounds ng Malacañang.
Alam niyo naman, basta't pag Pasko, ito ay ino-open house namin dahil ganyan talaga ang naging tradisyon sa pamilya namin, pamilya Marcos. Nung bata pa ako at dito pa kami nakatira, basta't Pasko, meron kaming handa para sa ating mga maliliit na naalagaan. Kaya nandito po tayo ulit.
Nasa 30,000 na mga regalo ang naipamahagi sa mga bata mula sa 16 na lugar sa buong Kamaynilaan. Ang ilan sa kanila mula sa mga bahay ampunan.
Itong ating pagsasaya dito ay hindi lamang dito sa palasyo, kundi sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. At dahil kagaya nga ng sabi ko, ang Pasko naman ay para sa mga kabataan. Kaya tinitiyak natin na kahit sino at napadpad sa malalayo, sa kanilang pamilya, sa kanilang mga mahal sa buhay, ay kahit papano ay meron din silang Pasko.
Kasama sa ibinigay na regalo ang trolley bag, activity pillow kit, medyas, raincoat, tumbler, relo, face at hand towel. May mga libre rin palaro at iba pang aktibidad tulad ng inflatable slides at trackless train na mismo si Pangulong Bongbong Marcos pa ang nagmaneho. Kasabay ng event ang pagdiriwang ng Feast of Immaculate Conception. Sa isang pahayag, hinimok ng Pangulo ang mga Katolikong Pilipino na isabuhay ang ehemplo ni Blessed Virgin Mary sa pamamagitan ng paglilingkod sa iba ng may malasakit at kababaang loob. Gaya raw ng pakikipagtulungan ng Office of the President sa Department of Social Welfare and Development, Metro Manila Development Authority at mga LGU para sa nakaugaliang pag-aabot ng regalo sa iba't ibang bahagi ng bansa tuwing Pasko. Para sa Weekend Agenda, Bea de la Cruz, BNC.
Nakiisa rin si VP Sara Duterte sa pagdiriwang ng Feast of the Immaculate Conception. Sa video statement, hinikayat ni Duterte ang mga Pilipino na tulungan ang mga nangangailangan at nahaharap sa kawalan ng hustisya.
May the solemn observance of this day invite us all to join hands in prayer as we extend a helping hand to the needy, show mercy to those who are facing injustices, and extend love and kindness to our kababayan in the underserved and unserved communities. Let us be guided by our resilience that is rooted in faith in every trying time as we look forward with profound hope and optimism to a better future for every Filipino.
Damang-dama na ang Kapaskuhan sa Vatican. Pinailawan na sa St. Peter's Square ang higanteng Christmas tree na may taas na 29 na metro. May nakadisplay na rin na nativity scene. Mananatili ang mga ito sa St. Peter's Square hanggang January 12. Uuwi na sa bansa ang kauna-unang Miss Universe Asia na si Chelsea Manalo. Ayon sa Miss Universe Philippines, bukas ng 5:30 p.m. magaganap ang kanyang grand homecoming sa NAIA Terminal 1. Sa isang Instagram post, sinabi ni Chelsea na excited na siyang bumalik sa Pilipinas. November 17 nang ginanap ang Miss Universe pageant sa Mexico. Bukod sa pagiging Miss Universe Asia, nanalo rin si Chelsea ng Best National Costume. At yan ang ating agenda ngayong gabi. Ako si Gerg Cahiles. Sa bawat issue may anggulo at ang balita may agenda.